Ah! Ay! Wag! Ayoko po! Ayoko po! Ayoko po! Ano ba, Puto? Ano ka ba? Papatayin mo ba ako?
Eh, pasensya ka na, nahulog ako eh.
Nahulog, iniluntagan mo ako eh.
Yung mga kalaban, nandiyan pa ba?
Wala na. Kanina pa umalis na. Ivan.
Oh.
Tara na. May mga duwende daw dito eh. Baka makatuwaan pa tayo. Tara na, tara.
Ah, sandali lang pare. Seryoso ka ba? Yan pa naman tanda mo yan, naniniwala ka pa sa duwende? Tsaka kung totoo man yun, kung maliliit sila, maliit din ang utak. Tara!
Anak ng tipaklong, maliit na utak natin.
Elvis, Elvis, alalahanin mo yung puso mo.
Huh? Teka! Anong pangalan ng aking bayani?
Tawagin mo na lang akong Ivanhoe. Ivanhoe de la Cruz. Anak ni Juan de la Cruz. <laughs> Hey, asan ako? Ay! Hey, ilaw! Takot ako sa dilim eh.
Aray ko! <laughs>
Matatapos na ang taon, nangangarap ka pa rin!
Hindi naman ako, sir eh.
Ano naman, sir?
Eh, totoo nga niyan eh. Iniisip ko yung, yung sagot sa tanong nyo.
Ivanhoe de la Cruz, ano ang sagot mo?
Eh, ano ba tanong nyo?
Ano? Tarantado ka, niloloko mo ko, no? Ivanhoe de la Cruz.
Sir! Puto ang pangalan niyan, hindi Ivanhoe.
Hindi ho, sir. Ivanhoe pangalan ko.
Anong Ivanhoe? Puto! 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 Puto!
Teka! Puto! Ba't naman kayo ganyan?
Puto!
Puto! Puto! Puto! Puto! Yabang mo ah!
Aba, kakasa pa to ah!
Eh,
Ano ka ba? Ang kulit-kulit mo.
Bakit?
Wala namang masama dun ah.
Hmm.
Bakit? Sinagot mo na ba si Juanito?
Hindi.
O hindi naman pala eh. Bakit mo pinipilit sa akin sagutin si Charlie?
Eh, Diyos ko naman, no? Si Charlie, gwapo na, mayaman pa, at saka mabait.
Mabait?
Oh.
Si Charlie, mabait.
Oh!
Eh wala nang ginawa yun, kundi pahamak si Puto eh.
Naku ah, huwag mo sabihin sa akin may gusto ka kay Puto.
Tere naman, huwag mo naman ismolin si Puto.
Mm-hmm.
Eh kung sa mabait, siya ang mabait.
Hoy! Kanina pa namin kayo hinihintay ah.
Ano naman pinag-uusapan niyo? Boys na naman, I'm sure.
<laughs> Meron pa bang iba? Paano to si Gina eh? Pinagtatanggol si Puto.
Bakit? Cute naman talaga si Puto ah.
Anong say mo?
Baduy lang.
Eh, totoo naman, Gina eh. Buti man lang sana kung pumorma siya ng konti at lakas-lakasan niya ang loob niya. Di oks na sana. Eh, kaso...
Eh, kasalanan ba ng tao na mahirap lang sila?
Eh, hindi naman yun ang punto ko, Gina eh. Kaya lang masyado siyang ano eh.
Nagpapaapi kina Charlie. Dapat lumaban siya.
Hoy, hindi siya inaapi ni na Charlie. Pinagkakatuwaan lang siya.
Sino ba talaga ang gusto mo, Gina? Si Puto o si Charlie? Alam mo, naguguluhan na kami sa'yo eh.
Ikaw atang may gusto kay Charlie. Kanina ka pa Charlie ng Charlie dyan eh.
Eh di mabuti, solong-solo ko na ngayon si Danny.
Oops, walang ganyan na, Mindy ha.
Bakit? Sinagot ka na ba niya?
Teka, teka. Maiba nga ako. Matutuloy ba yung swimming natin sa inyo, Mindy?
Ah, oo. Para doon na natin maplano ng husto yung class party. Malapit na yun eh.
Oo nga naman.
Oo nga eh.
Bumili pa naman ako ng bagong bathing suit.
Hmm?
Bakit? Magbe-bathing suit ka sa class party natin?
Of course not. Sa swimming!
Hoy, mga chikas! Hindi ba kayo manonood ng basketball ngayon? Semifinal sa Intramuros, ah.
Ay, oo nga pala. Maglalaro pa naman si Danny.
Hoy, Mindy. Ako dapat ang magsasabi niyan. Maglalaro pa nga pala si Danny.
Tara!
No. Sino pa ba pwede dyan?
Pwede na lahat, sir. Eh. Si Puto na lang, coach eh.
Ha?
Si Puto.
Hindi bale, wala na tayong magagawa.
Are.
Puto. Uy!
Oh, pare, Maglaro ka na.
Bakit?
Tutal, panalo na tayo eh. At saka ilan seconds na lang naman eh. Tumao-tao ka na lang sa ilalim.
Ayoko eh, papasok niyo ako pag last seconds na lang.
Okay na yun. Nandiyan sila Gino. Ayan oh, chance mo na magpabida.
De La Cruz, pasok na.
Ha? Hindi tayo matatalo ah.
Sige, pare.
Nako, bakit? Nako, bakit napasok si Puto?
Wala na tayong players. Disqualified na lahat.
Di bale, ilang seconds na lang naman eh.
Alright, two shots, ha?
Red, red, last shot.
Time out! Time out!
Naman, oh. Pumasok pareho eh.
Tara, tara. Ilang seconds na lang ang natitira, ha? Atin ang victory. Ikaw, Charlie, hawak sa bola, ha?
Yes, coach.
Importante yan. Huwag kayong magpapawala ng mga foul, ha? Maliwanag ba?
Okay, game, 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 game.
Hi.
Hmm?
Okay! Sige! Hoy, dito! Hoy! Hindi dyan!
Bakit ganun? Halika na!
Hindi pwede, pare. Hindi pwede yung pare. Tara, tara, gulpin natin.
Puto talaga, pinatalo tayo.
Bilisan mo, dito! Makapunta tayo na kung may kotse yun! Dito, dito! Dito!
Puto! Puto, sandali! Puto, sandali!
Ano ba?
Si Mariosep naman, oh. Putput na itong sapatos ko kakahabol sa'yo, eh.
Eh, isa ka pa naman eh. Akala ko kaibigan ka, yung pala pagtatawanan mo rin ako.
Eh, sino naman di matatawa sa'yo? Minsan ka lang maglaro ng basketball naman. Doon pa sa, doon pa sa goal ng kalaban mo isushoot yung bola. Ay di natalo tuloy tayo.
Ikaw kung magsalita ka, akala mo sino ka magaling. Napaka...
Aba, eh kung akong sinali nyo dyan, eh panalo tayo. I'm, I'm an athlete.
Athlete. Ayun! Saan?
Tignan nyo.
Puto, patay ka ngayon!
Bugbog ka ngayon sa amin, puto!
Charlie! Wag! Charlie!
Tara, bilis!
Dali, dali! Wag!
Saan na yun? Wala.
Charlie, pabayaan na natin.
Wala.
Kawawa naman si Puto eh.
Ano kawawa? Talo tayo, kawawa. Bukas, pare. Dugo ang puto yung ulol na yun sa akin.
Dapat lang. Pinatalo tayo, tapos ganun lang.
Bitiwan mo ako.
Dali!
Ano ba?
Ah!
Si Tarzan!
Ah! Ay, wag, galing ko po, ayaw po, ayaw po. Ano ba, Puto? Ano ka ba? Papatayin mo ba ako?
Eh, pasensya ka na, nahulog ako eh.
Nahulog, iniluntagan mo ako eh.
Yung mga kalaban, nandiyan pa ba?
Wala na. Kanina pa umalis na. Ivan.
Oh.
Tara na. May mga duwende daw dito eh. Baka makatuwaan pa tayo. Tara na, tara.
Ah, sandali lang pare. Seryoso ka ba? Yan pa naman tanda mo yan, naniniwala ka pa sa duwende? Tsaka kung totoo man yun, kung maliliit sila, maliit din ang utak. Tara!
Anak ng tipaklong, maliit na utak natin. Elvis, Elvis, alalahanin mo yung puso mo.
O Ivan, inaantok ka na yata. Tama na muna yan.
Di ho, Nay. Kaya ko pa ho.
Kung buhay ngayon ang tatay mo, pinatukan ka na noon dahil hindi ka nag-aaral. Teka, matagal mo na hindi pinakikita sa akin card mo ah. Siguro dahil marami ka na namang bagsak, ano?
Of course not, Inay. Eh, sayang naman yung binigay na pangalan sa akin ni Itay. Ivan Ho. Matalino, matapang, makisig.
Mm-mm, oo na, sige na. Binobola mo na naman ako eh. Matulog ka na. Maaga ka pa maghahatid bukas ng puto sa palengke. Sige na.
Sige.
Oh, Ivan! Ivan, palabas siya na. Hindi ba dito ang kwarto mo?
Good morning. Kunin niyo ito.
Oh, sabihin mo sa nanay mo, mamaya ko na lang idadaan ng bayad, ha?
Aha.
Sige!
Ako, Mama, ano nangyari? Ano nangyari?
Ano nangyari? Eh, tumatakbo ka ng pagkatulin-tulin eh. Natatanga-tanga. Tapos binangga mo kami.
Eh, Mama, eh, eh winasak niyo basket ko, yan oh.
Tatanungin pa kung ano nangyari. Huh? Mas importante pa ba ang basket mo?
Tanggalin niyo itong bayong natin, hindi ako makahinga. Ano ba kayo?
Eh, itong bungo ko baka nabasag na.
Tanggalin niyo sinabi siya, tanggalin niyo itong bayong natin. Ano ba kayo? Aray, aray, aray. Aray, aray,
Eh, sinira niyo pati bayong ko eh, oh.
Ano sila? Asan yung mga holdupper?
Eh, eh, aray ko.
Relax ka lang, Boy George. Wala na, nagtakbuhan na.
Tumakbo na ba?
Elvis, Boy George.
Oh.
Nasaan yan? Nasaan yung matatapang na yan?
Wala na. Nagsibata na. Gagawin ko sana silang tipaklong eh. Eh, bigla kayong binunggunto si Del Prado.
De La Cruz ho. Ivan ho De La Cruz.
Hmm?
Elvis, Elvis, alalahanin mo yung puso mo. Yung puso mo.
Ah, teka. Elvis, hindi ba ito yung batang nakita natin tumalon sa puno kahapon?
Aba, anak ng tipaklong. Tama ka, Boy George. Ito nga yung duwag at pa. Kaya nga, akala niya si si Del Prado.
Ang kulit niyo naman eh. Sinabi ng De La Cruz, Ivan ho De La Cruz.
<laughs> Gawin ko kayang uuto o kaya Burgas?
Elvis, hindi pwede. Yung puso mo. Yung puso mo.
Anong hindi pwede? Eh, siya ang bumundol sa atin. Ayon sa patsa sa atin. Eh, maaaring uod na lang kaya.
Dahil sa pagkakabundol niya sa mga hold-upper, naligtas pa tayo. Di ba? Dapat nga bigyan natin siya ng gantimpala eh. Oh.
Anak ng tipaklong. Wag na! Total, hindi niya naman sinasadya pagkabundol sa atin eh.
Ayan ka na naman, Elvis. Papahamak mo na naman tayo kay Haring Teofilo. Hmm? O, ito ang sinasabi rito. Section five, Article nine. Na kapag ang isang duwende ay natulungan ng isang tao, siya'y karapat dapat.
Alam ko na yan. Simula ngayon hanggang linggo, makukuha mo lahat ang bawat naisin mo. Basta't susunod ka lang sa aming mga kondisyones sa kontrata na pipirmahan mo.
Tandaan mo, ang kapangyarihan ito'y gagamitin mo sa kabutihan lamang. Ito'y pansamantala lamang at ito'y mawawala sa linggo. Ngayon.
Ah, eh, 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 ta- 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 talaga ba mga duwende kayo?
Ano akala mo sa akin, kapre? Boy George! Nanggigigil ako! Nanggigigil ako!
Elvis, Elvis, alalahanin mo yung puso mo. Relax lang, relax lang.
Teka, nasaan na ba ako? Samantala, samantala. Yan ang hirap sa mga kabataan ngayon eh. Wala nang laging pinanonood. Puro television, puro sine. Wala nang pinaniniwalaan. Mabuti pa nung panahon ni Snow White eh.